Ito na po ang katotohanan. Malapit na po tayo. Mga ilang ilang lakad na lang. Ilang steps na lang. Kaya naman, samahan niyo ako sa isang napaka matagumpay na pag-akyat sa bundok Gulugod Baboy.
Bastos ka! Baliw talaga to.
Hey, what's up guys? Welcome to my vlog. Hinihingal na ako. Eh, aakyat kami ng bundok. Kasama yung mga kaibigan ko, ayan. Eto na, kaya iba-vlog ko. Hinihingal na agad ako. So, ngayon aakyat kami sa Mount Gulugod Baboy. Tama, di ba? Mount Gulugod Baboy. So, samahan niyo ako, okay? Yeah! Ba't ang, ba't ang hirap? Simento pa itong inaapakan namin, ah.
Huwag kang ganyan hila, dapat yun lang sa ilong tayo.
Wala pa kami sa bundok. Sino, kuya, ano pangalan mo? Mag-hi ka nga. Ano ba?
Alex po.
Alex, Alex. Sige, Alex ang tour guide namin.
Walang pa-effort, effort. Nakachinelas lang siya.
Di ba?
Chill lang, kakag...
Chill lang, di ba? Sige, gising lang, ginising ka ba yata namin, ah? <laughs>
Oo, kunyari may bag.
Oo, talaga, mukha nga akong si ano eh. Mukha akong si... Si Bogart.
Siya si Bogart nung nangayayat na.
Nakita niyo ba si Bogart? Okay, ito na. Wala pa kami. Ba't parang... Mahirap ba kasi nagsasalita ako habang naglalakad? O talagang mahirap. Pero hindi ba ito yung bundok? Hindi ba ito yung bundok? Kuya Alex, hindi ba ito yung bundok, di ba? O di ba? Parang daan pa lang ito pa pa.
Rachel, hindi pa ito yun. <laughs>
Start na pero hindi pa ito yun.
So, di ba pala ito yung bundok? Naglakad lang kami. Warm up tang tinatawag dito. Talaga ba kailangan nagtatakbo?
Tumakbo.
Dapat!
O, dali! Simula wala ka talaga!
Para ano dapat? Dapat jog!
O sige, jog, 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 jog. Okay, sabay-sabay tayo. Try natin ah. Jog, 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 jog daw kasi
Rachel, tara, dali!
Kasi sa training ganito.
Go!
part daw ng training. Ang hirap. Uy.
Bakit pala utot ka na utot ha? <laughs>
Tayo na umutot si Mark.
Ikaw yun, yung pinasa na sa akin.
O Mark, kaya pa?
Oo naman. Chill na chill ako.
Oy.
Hindi ako hinihingal. Tignan mo naman.
<laughs> Ayun ah. Guys, sabi, <laughs> binidyo ko kayo ah.
<laughs> Nagsusuka na.
Kasi for sure mamaya susuka yan. Oy Rachel! Paano mo ako tutulungan mag-vlog? Ayan o, kainin mo. Mag-challenge ka.
Tara na.
Tamilok Challenge.
Oo, Tamilok Challenge. Ayan na.
Kami doon kami.
Sige. Ah, dahil wala pa kami sa mismong bundok, balik na lang ako kapag nasa bundok na, okay? Kasi baka maubos yung battery. Ayan. Mas madali daw umakyat ng paatras. Kaya naman paatras muna ako umakyat. Kasi wala pa rin kami dun sa bundok. Pagod na pagod na ako.
<laughs>
Huh. Mark, ano na mayroon dyan?
What's up?
Ha? Huh. Wala pa rin kami sa bundok. Ito, teka. Ah. Ah.
Ano na? Pahinga agad. <laughs>
Rachel, bilisan mo!
Ba may next pa tayo after this?
Hey guys, ayun na ako. Nagsisimula na ako umakyat dito sa Mount Gulugod. Baboy. Mount Gulugod Baboy. Ha?
Gulugod pig.
Pucha. Ah, ang taas ko na oh. Ha.
Wala ka pa simula.
Grabe. Tangina, umutot ka na naman.
Oy, bastos ka. Ikaw yun eh. Ako'y nasa likod mo, ang baho mo umutot.
Gago na tatae ko pero di pa ako umutot. Ah, teka na. So, nandito na kami sa pang one-fourth. One-fourth pa lang. Hinihintay pa namin si Rachel kasi mukhang, mukhang nandun pa sa simula. Uh. Ha. Iba. Sakit sa tuhod. Pero kakayanin. Yes.
Rachel!
Ang ganda ng tungkod mo. <laughs> Ano yan?
Tuhod.
<laughs>
Ah. Eh, ito marami pala dito. Ah. Pili tayo. What's the best? So ngayon guys, si Bogart the Explorer eh. Si Bogart ay may tungkod na.
Dress-dress pa siya? <laughs> Ay, pucha! <laughs>
Kaya pa, kaya, kaya. Ha. Wala ba tayong pa-sound dyan? May bahay sa taas. Para may pa-lunch. Shit, ang taas. Nakakalula. Guys, nasa bundok ako, nakakita ko ng okra. Okrang mapula-pula. Masustansyang madulas. Pampadulas. Guys, bili tayo. Eh, may ice candy. Pabili po. Limang piraso ba? Lima tayo eh.
Hmm. Ilan? Hindi ako.
Ay, apat lang po. Kailangan ng ice candy. Uy! Ang lula.
Bakit?
Ang lula, gagi.
<laughs> Ano nangyari?
Wow, ha?
Rachel, ano? Sabi mo?
Suko na ako.
So, <laughs> ano? Achievement na daw yun, oh. Kaya, <laughs>
Go!
Guys, ice candy. It helps.
anong tawag dyan sa ice candy?
Uy, bayad mo daw!
Uy, bayad!
Hala ka! <laughs>
Pinagbayad na ice candy.
Pucha, umorder ng ice candy. Putik, paakyat na kami. Hindi pa pala nagbabayad.
<laughs>
Mag- akala ko sa jeep lang ang one two three ah.
Ang baho, nakatapak ng tae.
<laughs> Sabi ko pa naman, ito mukhang matigas tayo pala.
Shit, ang baho.
<laughs> Ang baho! Shit.
Bad trip.
Eh. Channeling my inner Thanos. Dala-dala namin yung lata at saka yung mga lutuan na para sa noodles, sa hotdog.
May oras pa. May oras pa. Depende.
Woo! Kaya pa!
Mas mainit na.
Yes!
Mas nahihirapan tayo pag mas mainit na.
I'm on top of the world! Nakaakyat ka na ba?
Hindi pa.
Kaya pa. Ito ako, basang-basa sa pawis, ang masisilungan.
Ano na?
Ah. Ah. Guys, sobrang ganda dito kasi tingnan nyo ah. Paapyaw pa lang to, wala pa ako sa tuktok, pero tingnan nyo naman yung view na nakikita ko na dito. Diba? Saan ka pa? Only in the Philippines.
Kasama po namin yung prinsesa ng Gulugod Baboy.
Kasama po namin yung prinsesa ng Gulugod Baboy. Paki-zoom ang prinsesa ng Gulugod Baboy. Ay, pupunta po tayo sa kaharian niya.
Bisita lang kami dito eh.
Pwede ba mag-tricycle pababa?
Kasama ang mga so near, yet so far. Pero nothing's gonna stop. Nothing's gonna stop. Nothing's gonna stop us. Tara! Para sa kabuhayan. Shit, nakikita ko na. Walang wala! <laughs>
Wala pa dito.
Wala pa ba?
Meron pa oh.
Eh, eh yung nag-hike ka, tapos pwede naman pala magdala ng sasakyan dito. <laughs> Ano yun? Oh. Konti pa. Uy, grabe. Ang ganda oh. Tingnan nyo. Mark, tingnan mo. Grabe.
Ay, yung kabila?
Ano ba ito? Taal?
Kanya-kanya eh, kung sino may lupa.
Taal, nasa Batangas tayo.
<laughs> Hindi.
Ah, Batangas.
Ano tong mountain na to?
We are the champion. We are the champion. Nobody loses 'cause we are the champions of the world. Ano to? Ay, tae. Paborito ni Mark yan. So, papalapit na papalapit na tayo sa Mount Gulugod. Actually, nandito na nga tayo sa Mount Gulugod, Baboy. Pero sa taas, ito na malapit na.
Konti na lang, five minutes. Ito na pala eh.
Ano ba?
Oo.
Yes! Guys! We're almost there! We're almost there. So, tara! Sakay na!
Guys, grabe oh. Sobrang ganda oh. Ito na yata talaga tayo.
Gulugod? Baboy.
<laughs> Shit! Oh! Guys, oh. Ah! Shit, nakakatakot! Ah! Wow! Ang taas ko! So guys, ito na po ang katotohanan. Malapit na po tayo. Mga ilang ilang lakad na lang. Ilang steps na lang. Kaya naman, samahan niyo ako sa isang napaka matagumpay na pag-akyat sa bundok Gulugod Baboy.
Bastos ka! Baliw talaga to.
Ah! Yes! Woo! Yeah! Ito yung una kong bundok na naakyat.
Wala mang bundo.
Bundok ba to?
Sa'yo ito? Sa'yo ito? Binili mo?
<laughs> So guys, ito yung nakikita nyo, lahat na nakikita nyo to. Yan, yung mga yan. Ito, ito, ito. Tsaka yan, yan. Nakikita ko yan ngayon. So, ito yung una kong bundok na naakyat. Ang pangalan niya ay Mount Gulugod Baboy. For the first time, again, in my life, nakaakyat na ako ng bundok. Sobrang saya, sobrang taas. Di ba? Mamaya ko na poproblemahin yung pagbaba, pero i-enjoy ko muna to. Kaya naman, ayan, samahan nyo ako i-enjoy rin tong view at saka tong, tong lugar. Ayan o, guys. Wow! Stig, di ba solid? Solid siya. Oh. Ang sarap sa feeling kasi kahit sobrang nabigla yung paa ko, mga tuhod ko, sumakit yung gulugod ko dito sa Gulugod Baboy. Eh, nakawala siya. Once na naakyat mo na, talagang mawawala lahat ng pagod mo kasi sobrang nakaka-relax. Tsaka may realize mo na sobrang ganda pala talaga ng Earth. Sobrang ganda ng Pilipinas. Kaya naman sana masundan pa to ng masundan. But for now, enjoy ko muna to at kakain muna kami. Kaya, yay! Congratulations sa atin! Congratulations sa akin! Whew!
Ngayon, pababa na kami kasi it's already lunch na. Kakain na kami, gutom na rin kami. Tapos, baka mag-swimming pa kami after. Kaya tara! Pag tumakbo ka pala, dire-diretso ka. <laughs>
Ay, tama ito tumama. Ah, pagdudulas na rin. Tumalo ka ah.
Ang hirap din pala bumaba.
Ah, sa ano, tuhod, ano.
Oo.
Nauna yung tuhod eh.
Yung pinipigilan mo na una yung tuhod.
Mas maganda ako yung pag may tungkod.
Kaya nga eh. Sabi nila, pag pababa na para di ka mapagod, parang takbo ka na daw.